Hindi ako believe sa na he's really a weak leader. Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak yan. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English, articulate. Pero ang aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero sabihin mo may crisis, gano'n. He's a weak leader. At saka may bagahe siya. Ano yan sinasabi ko sa inyo? Totoo yan. I'm not, hindi ako I do not voice lies. Masisira ka. Pero bantay ka yan. Kung mali ang Pilipinas na. I'm not saying I'm mas mahusay ako. Maybe magkaroon sila ng maraming pera, may magpahiram, or mga loans ng pwede yan sila. Pero kung sabihin mo yung governance, papuntang may gulo,